Welcome to my mini vlog mga kapreni. Ito nga pala yung unang araw ko na wala akong trabaho. At habang wala akong trabaho, magsa-sideline muna ako sa kantin ng aking kapatid. At dito nga, maaga ako gumising para makapaglinis dito ng bahay. Kasi dito sa kwarto na to, matagal-tagal din kasing walang natutulog dito. Kasi sila mama, palagi lang sa baba natutulog. Natutulugan lang itong kwarto na to kapag may umuuwing mga kapatid ng ate ko. Kagaya ko, pag umuwi ako dito at yung isa kong kapatid, saka lang to nalilinisan at saka natutulugan. Kaya ngayong araw na to, ayan, nakikita nyo ha, inuutay-utay ko nalinisan muna itong kwarto na to. Kasi alam ko may darating din kaming bisita dito, kaya inuutay-utay ko na tuwing umaga gagawin ko yung paglilinis na yan. Inuuna ko nga palang linisan yung bintana na yan. Pinupunasan ko na kasi nakita ko ang dami-dami niya talaga mga ipot ng mga ipis, ipot ng mga butiki. Ayan, kuskus balungos ang ginagawa ko dyan dahil sa sobrang tagal talaga na wala talagang naglilinis na yan. At ayan nga pala, maglalagay na tayo ng kortina. Natapos ko na nga pala mga preni paglalagay ng kortina. Ayan, maliligo na muna tayo. Pagkatapos ko maligo, ayan, nagkakape-kape na ako para ready na ako sa pag-sideline sa kantin ng kapatid ko. Ito na nga pala kami, papunta na sa Bottled Lomi House, yung lutong bahay ng kapatid ko. Masyado pang maaga dyan mga kapreni, kaya hindi pa natin masyadong makikita yung dami ng customer. Ayan nga pala, may mga customer na kami dyan. Paunti-unti hanggang sa mamaya-maya, madami na po yan kasi may parating po kaming V I P iniintay. Ayan, sa mga gusto pong mag-lomi po dito, tikman ang Bottards Lomi House, lutong bahay po. Dito lang po yan sa may San Pascual. Ayan, wala pa po kaming masyadong customer dyan. May naantay po kami dyan na V I P and then mamaya-maya darating po yung mga V I P namin. Ayun na nga pala yung V I P namin, ako po na sila. Waiting na lang po sila sa mga order po nila. Ay nako, sobrang busy ko ng mga oras na yan kasi ang dami po talaga namin customer. Marami po dyan that time na mga palupaluto. Kaya hindi po talaga ako magkanda ugaga ugaga dyan. Sobrang pagod ko po talaga ng unang araw ko dito sa extra ko sa kantin sa kapatid ko dahil sobrang dami po talagang tao. At ayan na nga po, unti-unti na namin inilalagay dyan yung mga in-order nila. So sobrang dami po talaga ng in-order nila dyan kasi ang laki po talaga ng binayaran nila dyan. Uy. Ay nako, sobrang pagod. Ayun na, pauwi na po ako. Pagod na pagod po talaga ako ng araw na yan. Kaya pagdating ko ng bahay, humiga na po talaga ako dahil sa sobrang pagod ko. Bye-bye! Yun lang ang ganap ko sa araw na ito mga kapreni. Bye!